Mga plano naman para sa EDSA Rebuild Project, nilatag na po ng D O T R, D P W H at M M D A. Kasama natin sa balita, Radyoman Ryan Sebastian.
R M N Live Report.
Nilatag na sa publiko ng Department of Transportation, Department of Public Works and Highways at Metro Manila Development Authority ang mga plano para sa napipintong EDSA Rebuild Project ngayong Hulyo. Gabi ng June thirteen, inaasahang magsisimula na ang preparatory work sa proyektong ito. Pero nilinaw ng D P W H na hindi pa magsisimulang magbungkal ng kalsada. Ilalatag pa lamang daw yung mga sections na kailangang ilatag at pagkatapos nito ay is-, pag makaraan ng isang linggo ay ang aktual ng pagsisimula ng pagbubungkal sa EDSA. Mauunang gawin ang southbound ng EDSA lalo na sa bahagi ng Pasay hanggang Guadalupe at target tapusin ang pagkukumpuni ng buong southbound sa Disyembre. Iuuli naman ang outermost lane ng EDSA. Sinabi ng D P W H na babaguhin ang pavement ng EDSA at lalagyan ng mas makapal na pavement. Pagtutulong-tulungan ito ng mas maraming contractor. Sa bahagi naman ng D O T R, sinabi nito na mananatili ang EDSA Carousel Bus Lane upang bigyan ng prioridad ang mga mananakay. Nakikipag-usap na rin ang D O T R sa Toll Regulatory Board upang ilibre o magkaroon ng toll-free sa Skyway three. Gayon din magdadagdag ng isang daang bus para sa EDSA Carousel Busway at mas maraming tren sa M R T three. Pakinggan natin si D O T R Secretary Vince Dizon.
No, maibsa, maibsan naman ng konti yung hirap. Kasi matagal-tagal to, one and a half, baka umabot pa ng dalawang taon to. So, kailangan maghanap tayo ng ibang paraan.
Yan ang tinig ni D O T R Secretary Vince Dizon. Ang M M D A naman ay mag-i-implement ng odd-even scheme na para lamang sa EDSA at hindi na papayagan ng mga provincial bus at truck na dumaan sa EDSA mula alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Aalisin rin muna ang mga bike lane separators at pagbabawalan dumaan ang mga motorsiklo sa underpass at overpass. Gayon din maglalatag ng alternative route ang M M D A para sa mga pwedeng daanan ng mga sasakyan. Maantala lamang ang EDSA Rebuild Project pagpasok ng ASEAN twenty twenty-six, pero target na makumpleto ang buong proyekto sa twenty twenty-seven. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Ryan Sebastian, TatakRMN.